Hey guys, so eto, sorry, yung tudong ko. Nabili ko to sa Shopee Philippines. I will be using Whippit, yung ano niya, yung regular classic Whippit. Ano, ito five hundred grams. And first time kong gagamit nito at itatry ko. Kapag okay at marunong ako gumamit, I will try again on uh, my next na gawa. So, I'll make using this Whippit. So, ayun. <clears throat> Yung Whippit na to, paste, mahirap lang siyang buksan. Gumamit lang kasi ako ng gunting. Hindi ako gumamit ng cutter. So, sa nakikita ko sa mga reviews, sa mga videos sa Facebook, YouTube, ganito sila magbukas ng Whippit para wala raw masayang. Kaya ginaya ko lang din. So, ito yung parang texture niya. Paste talaga siya. Parang, alam niyo yun, yung glue. Yung glue. Yung glue dati na, ano, na nakalagay lang dito. Same texture siya at kulay. Paste na paste talaga. So, ilalagay ko siya sa mixer. Papakita ko sa inyo muna, ha. So, nalagay ko na siya rito sa mixing bowl. At, um, eto siya. Sobrang lagkit lang niya, pero alam niyo ba, pagbukas ng, pagbukas ko, amoy na amoy talaga siya. Ang bango ng amoy niya. So, nakikita ko rin sa mga reviews na gumagamit sila muna ng eto, tawag dito, attachment na to. Uh, kasi malag, sobrang lagkit niya, nakakatakot baka masira yung, uh, tawag doon, yung isang whisk, yung whisk attachment. Nakakatakot baka masira sa, ano, sa tigas. Kasi paste texture siya. So, ayun, imimix ko muna siya for three minutes gamit to, and we'll see later kung uh, ano yung kalalabasan niya. So, habang nagwi-whisk siya, uh, habang minimix niya, lumalabas yung amoy niya. Ang bango ng amoy. Parang perfume. Sorry, nag-autofocus yung camera ko. So, eto, nakikita nyo, merong hindi nasasama sa pagmimix. Is-scrape ko muna siya kasi um, sa review, sa mga reviews, sinasabi nila na may aftertaste daw kapag hindi nahahalo ng mabuti. Kaya ayun yung nasa gilid na hindi natatouch ng uh, attachment. Uh, is-scrape ko siya pagitna. Ayan, kung mapapansin nyo, tinanggal, uh, ano, niremove ko yung mga nasa gilid, pinagitna ko para mahalo siya ng mabuti. Ayan, di ko lang kasi makita yung pag-scrape ko and everything kasi wala akong tripod na gamit ngayon. Kamay lang din. Ayan, kung mapapansin nyo, tinanggal, uh, ano, niremove ko yung mga nasa gilid, pinagitna ko para mahalo siya ng mabuti. Ayan, di ko lang kasi makita yung pag-scrape ko and everything kasi wala akong tripod na gamit ngayon. Kamay lang din.
Ayan, nakailang halo na ako, nakailang mix na ako. Ayan yung kulay niya. Tapos, sobrang white na siya compared kanina sa ano, ayun kasi paste na paste talaga. Ngayon, nahalo na siya ng mabuti. Imimix ko lang siya saglit ulit. Tapos, mag-switch na ako sa wire, uh, ano, apat, uh, mag-switch na ako sa whisk attachment. So, ito, nag-switch na ako sa whisk attachment. Imimix ko lang ulit siya. Pagkatapos kong i-mix saglit, lalagyan ko na siya ng cold milk. So, ayun, uh, patapos na. Naglagay ako ng cold milk. Ayun, gamit ko evaporated milk. At uh, tinansya ko lang siya. Hindi ko na-measure kung ilan, kung ilang grams yung nalagay ko na ng cold milk. Pero tinansya ko lang siya based on uh, sa consistency na gusto ko. So, ayan na siya. Sobrang white niya na at hindi na siya ganong malagkit. Stable na siya. Stable pa rin siya kahit naglagay na ako ng cold milk. So, ayun, tapos ko nang gawin yung aking frosting na whippit. At ito siya, ganito siya ka-stable. Kahit ganyan-ganyan mo, hindi siya nalalaglag. Sobrang stiff niya. At pinatry ko rin dito sa bahay kung okay yung lasa niya. At okay naman daw. So, itatry ko na siyang ilagay sa cake. So, ito, um, hindi ko pa nabubuksan. Ito yung cake turning, ano ko, turntable. Turntable tawag dito. Nabili ko lang din sa Shopee Philippines. Uh, at ang cute ng kulay. Sobrang satisfied ako kasi uh, good quality talaga siya. So, ito yung loob niya. Hindi ko pa siya na ano, gagamit. Ngayon ko pa lang siya gagamitin. Ayan, sobrang ganda. Ang, ang bilis lang niya paikutin. Sobrang easy to use. Ayan, tignan niyo yung kulay. Napakaganda. Napakaganda. Ayan, color pink. Ah. So, paikot. Wow. Ang ganda ng quality niya. Kahit mabigat, parang kayang-kaya niya. <laughs> So, ayun na. I-set up ko muna yung aking Choco Moist. At i-ready ko muna yung mga gagamitin ko. At magde-decorate na ako. Hindi pa ako, actually, newbie lang talaga ako. Hindi pa ako magaling magpakinis. Hindi pa ako magaling mag-design. Pero I'll try my best lang.
So, ayun. Nahati na siya. Pinalaman ko lang yung uh, parang yema na ginawa ko. Hinalo ko sa Whippit. At bibigyan, bibig, magbibigay ako ng feedback ko and review about sa Whippit cream. So, ayun. Uh, nakatikim na ako. Na-try ko na yung Whippit kasama ng bread, cake bread na ginawa ko. At masasabi ko, masarap yung lasa ng Whippit. Uh, first time kong gumamit at wala akong na, na, ano, na aftertaste. Wala akong na-encounter na aftertaste kasi sobrang minix ko talaga siya ng bonggang-bongga. So, ayun. Review ko lang, sobrang, ano, sobrang stiff niya talaga. Siguro, konti lang yung liquid na nalagay ko, kaya sobrang lagkit niya at stiff. Next time, dadagdagan ko yung liquid ko. But, uh, feedback ko sa lasa niya at stiff at stable stability, sobrang, ano, ten. ten stability, ten yung lasa. Masarap.